And as the culmination of this year's Araw ng Maynila series of events, tinanghal na ang Miss Manila 2015 sa isang pabulosong coronation night na ginanap sa PICC. Miss Manila 2015, anong ganap?
The Grand Coronation Night of Miss Manila 2015.
Opening number pa lang at presentation of candidates ay pasabog na talaga ang Miss Manila 2015. Hosted by Edu Manzano, lalong naging exciting ang pageants sa paghataw ng mga guest performers na sina Mark Bautista, JR, Rico Blanco, Ronnie Liang at ang nag-iisang popstar princess Sarah Geronimo.
Kailangan kita. Bakit kailangan kita? Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil.
Hindi naman nabigo ang mga supporters sa kanilang mga pambato nang isa-isa na nagpatalbugan ng mga kandidata para maging ambassadress ng lungsod ng Maynila. Wala namang itulak kabigin ang mga dalaga sa kanilang swimsuit competition.
The winner is...
25, President Fajardo.
Congratulations!
Elegante naman silang rumampa wearing their exquisite evening gowns.
In our evening gown competition, candidate number 4, Angelica Lopez.
Pero mas lalo pang lumakas ang hiyawan ng fans nang tanghalin na ang mga nagwagi sa Miss Manila 2015. Fourth runner-up ang runway model na si Jillian Urbina. Third runner-up si Francesca Diaz. Second runner-up naman si Angelica Lopez. Si Christine Balaguer ang naging first runner-up at si Caislin Fajardo ang tinanghal na Miss Manila para sa taong ito.
Nagpapasalamat po ako sa lahat na sumuporta sa akin, sa family ko, friends, relatives, at saka sa lahat ng Manileño, lalo na sa Sampaloc, Manila. At sa lahat ng bumubuo ng Viva Films, maraming maraming salamat po. And of course, all judges for clear result. Thank you so much.
To the recently crowned Miss Manila 2015 and her court, congratulations!